Nay, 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 huwag niyo pong gagalawin. Huwag niyo pong gagalawin. Babaklasin ko na yan. Skog! Skog, kunin niyo na to. Kunin natin. Gusto mo yung pinapakita ang certificate, padala ko doon sa pumipirma, tapos ipakita ko yung ginagawa niyo?
Nagtatanong lang po.
Hindi, may pinapakita sa akin certificate kanina. Gusto niyo, picturean natin. Padala natin doon sa pumirma.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay November 22, 2024 at sa oras na 10 ng umaga, nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa corner ng EDSA at saka ng Scout Borromeo at siyempre sakop ng Quezon City. At dito mismo sa kanto, ito, naghilera yung mga motorsiklo. Bali, dalawa nang naisampa. Ngayon kung hindi pa lalabas ang mga may-ari nito, ay lahat ito masasampa sa tow truck. Ang activities ngayong araw, ito nga mga illegal parking, kasama na rin yung sidewalk clearing, at ang papasadahan muli itong mga mabuhay lane. Magmula dito sa Quezon City hanggang Maynila. Dumating na yung may-ari at hindi na naangklahan itong kotse. Pero natikita nito ng illegal parking. Lakad lang tayo dito sa unahan at meron yatang hahatakin. So yung tatlong motor na naiiwan doon, isasampa na sa tow truck. Ang ganda nga naman parkingan dito. Malilim, yun nga lang, nasa maling lugar.
So, hahatakin na ito. Abante tayo dahil ando na si Sir Gab. So, nandito tayo ngayon sa may kanto ng Scout Borromeo, saka ng Sergeant Esguerra at Kumaliwa ang team. Hi sir, good morning.
Morning! Kamusta kayo?
<laughs>
Pakicheck nga itong mga mixer na to. Dati wala naman.
Dumating na may-ari.
Hindi, yung hindi sa tapat. Yung nasa palooban. Eh, pero hindi sa bangketa, wala dati, di ba?
Nasa Sergeant Esguerra tayo. At ito, maski dumating na ang may-ari, nasampa na dahil nakaangkla na. Pati yung kabila. Ayan na yung kanto ng Sergeant Esguerra saka nitong Timog, yung traffic light na yan. Nag-cross tayo sa Timog at nasa 11 da Jamboree na tayo. May natitikitang pick up dahil nakapark mismo sa kanto. Ako, mahahatak na yata. Magmula dyan, dito lang sa unahan, meron din hinahatak.
Sana pinausad niyo muna yung traffic bago niyo nilock. Pwede bang paabante niyo muna yung mga sasakyan? Ako na lang kausapin.
Meron din dito sa unahan.
Kasi mabubulunan dito eh. Saka the fact na this is a mabuhay lane, no parking po talaga to. Hindi naman to first time na sa Marikina po dadalhin. Ito lang po ang impounding area namin eh. Wala po kami ibang impounding area.
Ano lang po kasi traffic din po. Naintindihan ko naman po pero sana maintindihan niyo rin po na medyo traffic po. Ikot pa po ako. Tsaka magpapahimasmas lang po ako.
Saan po ba kayo iikot?
Ikot po, alis na po ako.
Di ba, nasa sa school po siya.
Aalis na po ako, ma'am. Aalis po ako. Kasi nga traffic kanina, so pinapahimasmas ko lang po. So I hope you understand kasi natitense din po ako sa nangyari.
Sige po, ma'am.
So I hope you understand din po na may anxiety attacks din po ako.
Sige po, I understand.
So kailangan ko pong mag-relax lang po. Wala nga akong dalang tubig eh.
Sige po, I understand that.
Oo. So paano lang natin, sir?
Maluwag na po, ma'am.
Oo. So paano lang natin, sir? Kaya ako nag-stop.
Sige po. Kasi hindi po kami alis hanggat meron po dito.
Okay po, sige po.
Natikitan ito. At, pero dapat alisin. Nasa kanto na tayo ng 11th Jamboree sa kanitong Kamuning Road. So, dediretso ang team.
Diba?
Sa oras na 10:35 ng umaga, nasa kanto tayo ng dyan sa Jimenez, sa kanang E. Rodriguez. Kumanan pala, kala ko kakaliwa. <laughs>
Fair.
Kumaliwa tayo dito sa Betty Go.
Pakitawag nga yung skog. Hindi na Babaklasin ko na yan. Skog! Skog, kunin nyo na to. Iwan nyo yung paninda. Iwan nyo yung paninda. Ilang beses na ako nakiusap sa inyo na bawal yan, di ba? Tanggalin nyo yung paninda. Makinig ka muna. Tanggalin mo paninda. Kukumpiskahin ko muna to. Saka kayo mag-clearance. Saka nyo kunin to. Oo. Tubusin nyo, pero tanggalin nyo yung mga paninda muna. Tanggalin nyo yung mga paninda nyo. Tanggalin nyo yung mga paninda, yung cart kunin nyo. Ito, tanggalin natin, Skog. Ano ba yan? Siomay?
Iniwan itong lutuan.
Oh, hindi talaga sa'yo. Oh, hindi. Kasi kung wala, hindi wala tayong magagawa.
Nasa Aurora Boulevard tayo at nasa ilalim tayo ng LRT2 at sakop ng Quezon City.
Pakuha nyo na yan.
Kala ko lumeta. Oo, kala ko siya yung driver. Tatanungin ko tayo, ikaw may-ari.
Kaya ba tayo nito?
Ano?
Hatak na yung isang motor. Bali, dalawang inabutan dito eh. Baka mahatak din ito. Yung kotse, mahahatak na. Dumating na yung may-ari.
Wala na, boss. Kasi towed na po yan eh. Hindi na natin mabibitawan yan. I suggest baba mo na lang yung handbrake. Sa Tumana, Marikina. Pababa yung handbrake. Pababa ko yung handbrake.
Mga karamihan ng mga kagawa, naghahanap buhay ng jeep eh, nagpapasada eh.
Ano ba, pasada ka?
Oo, kasi sa Mabini Baclaran.
From Aurora Boulevard, sa oras na 11:20 ng umaga, dito yung maraming tindahan ng mga computer or laptop. Yung nakarang araw, nandito lang tayo. From Gilmore, kaka nandito sa Endomingo. Oh, ingat! <laughs> Ang ganda ng posisyon, no? <laughs> Nasa Endomingo tayo ngayon. At after niyang arko na yan, Santa Mesa na. Hindi dumiretso sa part ng Santa Mesa, kumaliwa dito.
May nakatagong motor sa gilid, oh. Kunin nyo nga rin. Tapos yung tinitikitan mong sasakyan na yan, pagtaas tikitan, paalisin mo na yan. Paalisin yan. Lagpas-lagpas na kayo eh. Doon nyo lagay, doon nyo lagay. Anong ID?
Pwede pong kumain ng timbangan?
Wala po. Anong gagawin natin? Gusto mo yung pinapakita ang certificate, padala ko doon sa pumipirma, tapos ipakita ko yung ginagawa nyo?
Nagtatanong lang po.
Hindi, may pinapakita sa akin certificate kanina. Gusto nyo, picturean natin, ipadala natin doon sa pumirma. Tapos papakita ko na ganito ang ginagawa nyo dito. Kasi ang pangit eh, pinapakita nyo yung certificate na binigyan kayo ng certificate of appreciation. Tapos ganun ginagawa nyo sa Mabuhay Lane. Para naman ginagawa nyo gate pass yung certificate na yun, di ba? Sinisita kayo, yun ay ipapakita nyo sa amin. Skog! Skog! Yung kabila, oh. Nay, nay, nay! Huwag niyo pong gagalawin. Huwag niyo pong gagalawin. Tapyasin niyo na lang yan.
Hello.
Yung ano, yung sasakyan ng JUNKSHOP, paalisin nyo na yan. Pag ayaw alisin, aatakin ko kamo yan. Pakialis mo na. Pakialis mo. Atakin nyo na para makaalis.
Wala daw may-ari yan.
O, ito, tas to, tanggalin nyo. Wala na, sige. Sobra-sobra po to. Tatanggalin ko po.
Kung mapapansin nyo itong kalsada ng F. Manalo, may kasikipan. Pagka mayroon nag-double park dito, ay talagang magkukos ng traffic.
Bago, wala helmet. Alvaro! Alvaro! Wala helmet! Skog! Yung bisikleta doon, tapos yung ano na yan, no, tapyasin nyo. Itabi mo, itabi mo. Pinatatabi ko eh. Sa malamang-lamang, walang dalang lisensya. Ano, walang dalang lisensya? Hindi, wala na. Hayaan nyo na. Tikita nyo, itaw nyo na lang. Walang lisensya eh. Bakit alawa? Anong gagawin ko? Yung bahay ba yung nagmamaneho? Bahay ba ang nagmamaneho ng motor? Di ba ikaw? Saan ka pupunta dapat? Oo. Oh, saan ka galing? Sa bahay. Oh, lumabas ka ng bahay, nagsumampa ka ng motor, nag-operate ka ng motor, hindi mo dala lisensya mo. Technically, you are driving without license at the time of apprehension, not carried, di ba? Naka-improvised plate ka pa. May dala ka bang ORCR? Pa-verify yung ORCR.
Balikan muna natin itong binabaklas na tindahan. Hinihila yung lubid sa loob, tapos para umangat itong, anong tawag dito kuya?
Parang gusto kong tanggalin.
Ayan o, parang pinakabintana.
Kailangan ko ng totra kay Alvaro. Pay isang crew, dalawa nga. Maliit na motor lang naman to. Napagbigyan na yan eh. Noong isang araw eh. Kahit yung JUNKSHOP na yan eh.
Huwag lang nilang ilabas sa kalsada yung kanilang mga excess materials para hindi nagkukos ng traffic.
Bon, ano yun? Patawag ka sa akin.
Okay, tara.
Sa oras na 11 ng umaga, nandito na tayo ngayon sa may F. Blumentritt. From F. Blumentritt, kumaliwa dito sa Shaw Boulevard. From Shaw Boulevard, kumanan dito sa Acacia Lane at sakop na tayo ng Mandaluyong. May hinahatak na dito. Ito yung part pa rin ng Mabuhay Lane. Itong pinapasadahan nating Mabuhay Lane, ito yung dire-diretso ng Makati. Nasa P-Cross tayo ngayon.
Sila lang ang naglagay ng linya na yan eh.
Ito na papunta ng sentro ng Mandaluyong o papunta ng Makati. Kung naalala nyo, may mga motor na nahatak dito noon.
Di ba sinabi nga na sa inyo ng city, bawal nga gawing tambakan? Ba't hindi nyo pa rin inayos?
Bigay ko na lang, sir, sige.
Babawasan na po namin.
Sige po, aanuhin ko na lang.
Oh, bawasan nyo na yung isa.
Ayan. Hindi, ako na ako mag-ano. Bigyan niyo na po ako.
Pagbigyan ko kita ulit.
Hindi, ano kasi ito eh, namatay na ako kasi yung
Yun nga rin po sinabi nyo last time.
may-ari kasi. Baka pwedeng ano na lang ho.
Yun nga po sinabi nyo. Eh, saan mo itatabi?
Itatabi ko na lang po. Sa loob po.
O, pasok namin. Pasok nyo daw. Doon siya. Pati ito po lahat, oh. Napagsabihan na kayo last time, ha. Ito mga to, mukhang hindi nyo po matatabi dahil pinanggapangan nyo na po ng kuryente.
Ako na lang ho mag-ano kasi ako ngayon ko lang ho na ano.
Hindi, last time, ikaw rin yung nakausap namin.
Hindi, iba ho yan.
Parang ikaw yun eh.
Iba daw yan.
Iba pa yon? Sige, paano po yung recording na lang ng video?
Kaya lahat po kami may tigwa 1 meter eh. Diyan, lahat po yan, may 1 meter ho yan eh.
Opo, pero sila hindi. Oh, mo, kayo lumalagpas kayo eh. Ginawa.
Hindi, ito na lang po. Eh, pero yun nandun po, eh, kagaya 1 meter, nilagyan nung kami dito. Pag lumagpas yan, ito towing lahat. Kaya nung dati, ultimo mga...
Oo nga. Pero ang park, ito boss ha, baka nagkakaroon ka ng misunderstanding sa 1 meter leeway for pedestrian eh.
Ah, pa.
Yes, a 1 meter leeway for a pedestrian, but you do not have the right to use the sidewalk as your storage.
Hindi, okay.
Storage po yan. Kahit na may 1 meter. Di ba nandito kami nung last time, kasama si Joel, yung deputy dito ng local traffic? Sinabi nga bawal eh.
Wala ako nung tender. Pero sir, si ano nagsabi, si Ben dati,
Hindi, ang sa akin, parking, leave a 1 meter, sige, fine.
okay.
Pero ito, storage.
Okay, sige sir, okay.
Yung storage ang sinasabi namin.
Okay, sige sir.
Kasi kung i-implement ko, binibigyan ko nga kayo ng konsiderasyon, kami na nga yung nag-a-adjust eh.
Okay, sige. Okay, sige.
Pero kung tutuusin, pag i-implement ko yung sidewalk, lahat to, gigibain natin, di ba?
Sige sir, okay na. Naintindihan ko na. Salamat po, salamat po. Okay, naintindihan ko na. Salamat po, sir.
Tara, tara.
Sa oras na 12:20 ng tanghali, pagkalampas na ng Boni, ito, nasa Picross pa rin tayo at mayroon ng hinatak. Okay, diretso tayo. Sa oras na 12:25 ng tanghali, so nandito ngayon ang team sa may Picross pa rin at sako pa rin ng Mandaluyong. May nahatak na pala dito nga L3. Merong tayong pupuntahan dito na complaint. Dito rin sa lugar na ito ng Mandaluyong, yung Conorado. Ito kasi yung pinaka-sidewalk or yung boundary. Ayan. Labas na sila. Hindi pwede si Sweetie rito, mainit. Okay. Oh, bye-bye po, bye-bye, bye-bye, bye-bye. So ito yung complaint na lugar, itong Conorado Street. So sabi ko nga, may mga nahatak na or nahatak na yung mga naka-illegal parking dito. So ang oras ngayon ay 12:40 ng tanghali. Ito yung part ng Mandaluyong. Ito yung Pasig River. At ayan na yung Makati. Okay, back to base tayo.